fifty. Yun naman, yung pipino, fifty. Eh, magkano per kahon yan? seventy, may seventy ang kilo kamatis. one, two. Kuya, ilang kilo ito? five kilos, sir. Kilos. Magkano ang ganito, sir? Ilang kilo to, sir? ten kilo. Mag, mag, mga magkano isang kilo? Tanong ko lang magkano, magkano? Magkano daw yan, te? Good evening mga kapakners. Nandito tayo sa may uh, Divisoria Market. Ayan. Ating uh, explore ang uh, mga bagsakan ng gulay. Oy, idol. Oh, good evening. So, tara. Shout out kay ano, kay sir. Andun. Tumpok, fifty. Yun naman, yung pipino, fifty rin. So, abante tayo doon sa may dulo. Doon talaga yung mga bagsakan ng gulay talaga doon sa dulo. Dami oh, namimili. Mura kasi ang gulay dito mga partner. Yan, puro gulay yan, namimili oh. Dati, dati nagpwesto ko dati rito.
Wow, ang ganda. Bagay na bagay sa pako ah.
Ito, mga dried fish. Ang dami oh, mga sayote.
Ano pa ako na dito?
Yan, mga kapakners, sayote. Ang bumungad oh. Dami oh. Alright, so nandito tayo sa may Divisoria Market. Mga bagsakan ng gulay mga kapakners. Ayan oh, truck truck, nagbababa sila.
Kamatis. Ganda. Alam ko mga kapakners, oh. Galing pa ito sa Baguio to. Dami, oh. Talong. At, ah, uh, per kahon, per kahon talaga yan.
Alin po?
Ah, to, buhan ba to?
Opo.
Ah, buhan.
Wala kang porkahon?
Eh, magkano per kahon yan?
Dalawang libo yata.
Dalawang libo. Kailan, kailan?
twenty-three kilos yan.
Ah?
twenty-three kilos.
Ah, twenty-three kilos. Aba, mura na, no? Mapatak ng isang kilo, ano?
Mababa na po.
Mababa na, no?
Benta namin one fifty, one forty, one twenty.
Ang kilo po.
Ang kilo ng good.
Ah.
Ang may gas-gas, sandaan, ninety.
Ah. Sige, oh, thank you, thank you. Halos na siya rito. Pakyawan, o kaya bultuhan ang bili nila rito, eh. Hindi, may seventy ang kilo kamatis, oh. <clears throat> May fifty ang kilo ng ano, uh, kalamansi. Ang sibuyas na puti ay fifty kalahati. one eighty ang kilo. Sa pula, eighty. fifty-five na maliliit, oh.
Ilan be?
Ayan, dami, oh. Kaya presyo ng mga ano dito gulay. Hanggang doon, guys. Bagsakan niya hanggang doon. Mga gulay niyan. Yung iba rito, umaangkat sila, ano. Ah, uh, umaangkat sila. Pambenta ito, eh. Ay. Ito, mayroong nakabalot, oh. Maganda yan, oh. Yung bagsakan ng mga gulay rito, guys, no. Luya, one twenty ang kilo, no. Yan na, one twenty ang kilo sa luya.
Hindi, eh, di sa tabi oh.
three fifty sa sili. Ito, one twenty ang luya. Yan, oh. one twenty ang kilo. Ah. fifty ang sili, fifty. Mura-mura na. Kalamansi, mababa rito, guys.
Tubo, di ba? Eh, kinuha ko na lahat ng dividend niya.
Oh, mga carrots. Ang dami, oh. Kuya, ilang kilo ito?
ten kilos din.
ten kilos. Magkano ang ganito?
three fifty, sir. Hanggang three hundred, sir. Buena mano.
Pambili. three fifty hanggang three hundred. eighty naman ang kilo nito. Dami okra, oh. Dito, pwede kaya tayo mamulot rito. Ay, sorry. Pwede kaya tayo mamulot dito. Gulay. Daming ano, oh.
Okay na, okay na.
Salamat na ba? Sir, ilang kilo to, sir?
Sampung kilo.
Sampung kilo. Mag, mag, mga magkano isang sampu?
Isang libo.
Ah, isang libo.
Sanda ng kilo.
Isang libo daw. Palaya. Wait lang, sir, ah. Hanggang doon to, sir, bagsakan. Do, do, dulo.
Oo, bagsakan niya hanggang dulo yan. Dulo, hanggang dulo yan. Puro gulay yan, puro bagsakan yan.
Ah, kilo.
Mais, sweet corn.
Sweet corn. Dito naman, ho.
three fifty kuya, sampung kilo.
three fifty naman daw dito, sampung kilo rin. So guys, napakarami, oh. Bagsakan daw hanggang dulo, no? Yan, salamat kay kuya. <laughs> Thank you po, thank you. Hanggang dulo yan, ayun, oh. Medyo mababa nga yung kamatis na yun. Gaganda ng mga kamatis saka ano, luya, oh. Ito naman upo.
Magkano, kuya?
three fifty. Ilang kilo ho ito? Ilang kilo?
Siguro mga sampung piraso kasi yan, siguro mga quinse kilo.
Ah, three fifty.
Mga panlaban ba?
Oh, yun na mga upo. Ito, mga sili naman to. Pizza, yun, dami.
Pa, pechay?
Ilang kilo ito pizza niya?
dose po.
dose.
Ito po, tingnan niyo timbang kaya. Maganda!
Tanong ko lang magkano, magkano?
thirty ngayon eh.
Hindi, magkano kilo? Ah, hindi, isang buo? three hundred. Ayun, oh. three hundred.
Kagabi po, mataas na po kagabi. Kagabi, bundle po natin.
Ganda naman, oh.
Ganyan na ganyan. thirty na lang dyan. seventy na yan.
Ha? Kilo?
Eh, wala. Sir, two hundred bibigyan ng pechay ngayon.
Sampung kilo yan. So, mga ano yan, five hundred.
Kagabi oh, thirty pa po kagabi talaga.
Kaya nga ito na ako kay Baba. Kaya
Ah, ano.
Ay, boss. Kalamansi, good o lihay?
Ilang kilo yan?
thirty, boss. one fifty.
thirty ang kilo. Mapa.
Eh, may kinuha.
Grabe, bagsakan ng gulay, mga kapakners. Talong, gaganda yung talong ngayon. Okra, oh, one, one eighty ang okra natin. Nagkaguluhan dito.
Sa loob na lang yun.
Ah, kamatis. Kamatis.
May lagat ka.
Magkano daw yan, te? Magkano?
one four.
one four. Maliit, one four. Ah, thirty kilos?
twenty oh.
Ah, twenty. one four. Oh.
Sa pinana, may kwan. Eh, malalaki butas. Ganda niyan.
Magkano? Magkano daw?
two fifty po.
ten kilo? Ah, ten kilo to fifty. Dito kasi, ang namimili dito mga kapakners, pambenta, no?
Hindi ka na piling na maganda. Maganda na maganda daw.
Mamaya pa yan, meron sila. Ha? Ah, isa gabi.
Mahal ang kalabasa ngayon, magkano daw? forty-five. forty-five ang kilo, mahal ang kalabasa ngayon.
Kaya dito tayo.
Kamatis. Papak, may ano rin, oh, may uh,
May dilaw po.
puti ba ito? Ah, dilaw. Magkano po yan?
Ha?
Magkano po isang
Isang mag four fifty hanggang four hundred.
four fifty? four fifty hanggang four hundred daw.
Ate.
Kamatis. Kamatis na yun, dami pa. Palaya, oh. Puro gulay dito mga kapakners. Doon, mga talong yata dami. Paano kaya talong dito pero ano?
Dito kuya, magkano yung talong? Talong.
Tapos, boss, talong daw, boss, be. One ten lang, one ten. One ten, one ten. Mucho. Mucho, mucho.
Kaya ba? one ten.
Kaya, sige mo.
one ten. Ito ilang kilo yun. Ito, hanggang doon pala ito. Haba oh. Puro gulay. Dito umangkat yung mga ano. Yung mga nagtitinda sa ano no, palengke. Ito. four hundred daw ito. Ilang kilo ho ito? Sampu, four hundred. Yung sa mga bawang nyo tayo, magkano?
Kuya, gusto mo yan?
Ilan, boss? six fifty.
Kuya, gusto mo yan?
Paano ko lang magkano? six fifty. Ano, ilang kilo ho yan? Sampo?
Anim. six kilos.
Ah, six kilos. six kilo. six kilos lang pala ito. Akala ko sampu.
Papaya. Papaya. Ayan.
Kaya. Dito pala umangkat yung mga ano.
Semi. Semi lang.
Grabe ang mga repolyo, uh, kitsay. Ano yata ito? Peltras. Ito yung Carmen Planas. Grabe, daming mga gulay. Planas guys, no? Oh, malunggay. Sayote, ano.
Masaya tayo pare. two fifty ah, two fifty.
Ha?
two fifty, ito four fifty.
Ah, four fifty. four fifty.
twenty-five kilos.
twenty-five kilos, four fifty daw.
Yan, two fifty.
two fifty. two fifty daw ito. Ito lang. Carmen Planas ito. Bagsakan pala ito ng gulay tuwing gabi. Pagdating ng umaga nito, ano ito, ah, uh, Burautan, kung anong tawagin, latagan, no? Oh, gulay yan, tuwing gabi gulay. Ito yung Peltras, ah, Peltras, Carmen Planas. Tuwing gabi, bagsakan ng gulay. Pinapatanong sa atin, hindi natin na makita-kita kung ano, ano nga yun.
Oh, dami no. Puro mga gulay. Repolyo, oh. Repolyo, okra, sayote. Dami guys. <coughs> Hanggang dulo. Bagsakan ng gulay. Daming kalabasa oh.
Ano siya, ano?
Carrots. Magkano?
One three.
Yeah. One three isang karton. Mahal ang carrots ngayon ah. Kalabasa, ang dami oh. Sawa ng kalabasa. Dito. Patatas. Oh. Ilang
nine fifty yan.
carrots naman oh. Ito naka-plastic, magkano to?
Ilang kilo ito, te? Magkano ang isang kilo?
Okay, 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 okay. Okay.
Sampo. Magkano ang kilo?
Ay, Kiki. Tindero lang po benta ko yan.
Ha?
Tindero.
Ah. Isang buwan, magkano?
two fifty.
two fifty.
Bali, twenty-five lang siya tumatak. Pumapatak.
Maramihan. Sila kuya. Pag maramihan siya. Ano ito?
Repolyo.
Polyo. five fifty. Pumapatak ng yung mga kadaan niya. Traffic-traffic na guys. fifty kilo sa pechay.